Mga friendship, ngayong araw po susunduin ko po yung aking nanay dito sa Kalibo at dito po kami makikita ng aking ate. At meron pong ganap dito sa City Mall at ito po yung mga gawa ng mga sikat na mga fashion designer na gown. Napakagandang obra, mga friendship. At isa na rin po dito si Sir Adriano Samar. May magaganda po talaga yung mga models nila. Hindi na rin din ako makapasok dyan kasi nga masikip na. At habang nag-aantay po ako mga friendship sa aking nanay at ate, nagkape po muna ako at dito ko na rin po nalaman mga friendship na inaanak pala ng nanay ko ang isang sikat na fashion designer, which is si Mister Adriano Samar. Oh my God, Nay, I can't imagine na inaanak mo ang isang sikat na fashion designer. O yan, sir. Sana po eh natuwa po kayo at nakita niyo po ang aking nanay. At ganun din po yung aking nanay, tuwang-tuwa po nakita kayo. At sana po more blessing na dumating sa buhay ninyo at congratulations sa lahat-lahat. At after nito mga friendship ay dumiretso na rin din kami sa Grand Gaisano. Pinasyal po namin ang aming nanay kahit walang binibili. Ayan na po. At, um, at dito na po kami sa Gaisano at mayroon pong kinatatakutan yung aking nanay at ito yun.
Ang kinatatakutan ng Mother Earth namin.
Ayaw na ayaw yan sumakay dyan.
Pag mahulog ka na, sa dalom man ikapuluton.
At habang paakyat po tayo mga friendship ay mayroong nakakilala sa atin and uh, ayan, nagtutulakan pa sila para mag-shout out or mag-hi.
Hindi ka papuluton sa babaw.
O yan na. Hello, shout out sa inyo. Sana makita rin na ninyo itong vlog. Ay nakatalikod nga lang.
Shout out sa inyo.
At na-welcome po tayo dito sa Grand Gaisano.
Mga buo.
O, diba? Welcome daw. Mm, at ito po, bumili po yung ate ko ng sandals na Micaela pero parang ayaw niya bilhin kasi mahal nga daw.
Ah, yan si Micaela.
Ayan na.
Da sunod ang buot.
Sumasama yung loob niya sa tsinelas na yan. Mahal daw. Hindi naman mahal. Mura nga yan eh. Nag thirty percent discount na nga sila, di ba ate? Ayan. After nyan, paakyat na naman kami sa taas at ito na naman ang kinatatakutan ng nanay ko. At ito po yung ending pag bababa namin. Bumaba na po siya sa hagdan. <laughs> Mga friendship, takot na takot ang nanay ko sa escalator. Kaya ayan, nanay, tiis-tiis ka muna sa hagdan. Pag-uwi ko, eh nagluto na lang po ako ng ginataan. Yan, na bilog-bilog. Tawag sa Bisaya ay binignit. Hanggang dito na lang mga friendship. Bye!